Paano mo malalaman kung ang kaibigan mo ay may lihim na inggit sa'yo? Madaling makita ang senyales kung ang kaibigan mo ay may lihim na inggit sa'yo. Madalas siyang nagbabatong hangin ng biro na may halong panlalait o pagmamaliit sa mga nagagawa mo. Una, meron siyang negatibong komento. Kung ang kaibigan mo ay madalas magbigay ng negatibong komento o kritikal tungkol sa iyong tagumpay o pagkakamali. Pangalawa, insekuridad. Kung ang kaibigan mo ay madalas magpahayag ng insekuridad, ng kawalan o kumpiyansa, maaari itong isang senyales na siya ay may inggit. Pangatlo, pagkukumpara. Kung ang kaibigan mo ay madalas ikumpara ang kanyang sarili sa iyo, maaaring may inggit siya. Pang-apat, pagkakaroon ng mga alibay. Kung ang kaibigan mo ay madalas magbigay ng mga alibay o dahilan kung bakit hindi niya nagawa ang isang bagay, maaaring mainggit siya. Panglima, pagbabago ng ugali. Kung ang kaibigan mo ay biglang nagbago ng ugali tulad ng pagiging mas madamot o mas kritikal, maaaring may inggit siya. At ang pang-anim, pagkakaroon ng mga selos. Kung ang kaibigan mo ay madalas magpahayag ng selos o pag-aalala tungkol sa iyong mga relasyon o tagumpay, maaaring may inggit siya. Kung ang lahat ng ito ay tama, itag mo na ang kaibigan mong inggitera.
It's not enough.